Pangalawang Kabanata, Romano Kristiyano Konstantino, Pagpapakilala kay Flavius Valerius Constantinus o Dakilang Konstantino. Siya ba ay asetiko? Siya ba ay isang nabubukod tangi ang kakayahang teolohiko? Siya ba ay may mataas at katangi-tanging moralidad? Siya ba ay naggawa ng mga milagro? Siya ba ay naging totoong Kristiyanong mananampalataya? Walang pagdududa na si Konstantino na naging emperador ay naging dakilang pamunuan. Subalit hindi siya asetiko o naging monghe. Siya ay hindi teolohiko. Ang kanyang moralidad ay mapag-aalinlanganan. Hindi siya mistiko at wala siyang ginawang milagro. Hindi siya naging tunay na Kristiyano hanggang sa siya'y malapit ng mamatay. Subalit, bakit siya tinagurian ng Simbahang Katoliko na santo? Marahil ay naririnig na ninyo ang kanyang pangalang nababanggit. Siya ay bantog sa pangalang Dakilang Konstantino at ang kanyang buong pangalan ay Flavius Valerius Aurelius Constantinus. Siya ang unang emperador Romano na Kristiyano na nabuhay magmula twenty-seven ng Pebrero two seventy-two ng kapanahunan ng Panginoon o two hundred seventy-two A D hanggang twenty-two ng Mayo three thirty-seven ng kapanahunan ng Panginoon o three hundred thirty-seven Anno Domini o A D. Sa dakong ito, atin munang bigyang paliwanag ang kanyang pangalan sapagkat karaniwan na ang mga pangalang Romano ay binubuo ng tatlo. Ang unang pangalan ay tinatawag na praenomen o personal na pangalan na ibinibigay ng mga magulang. Ang pangalawang pangalan ay ang nomen at ito ang nagpapakilala ng pangalang taglay ng pamilya. Madalas na ang nomen ay nagtatapos ng pantig na ius. Ang pangatlong pangalan ay cognomen o palayaw. Ang mga ibang may pang-apat na pangalan, ang pang-apat ay agnomen o karagdagang ngalang pangilala ng tagumpay o bagay na natamo. Ang paggamit ng mga sinaunang Romano ng praenomen noong pang-apat na siglo ay nagsimula ng naging madalang at minsan ay hindi na naisasali sa mga panulat. Ang pangalan ni Dakilang Konstantino sa pagkapanganak ay Flavius Valerius Constantinus. Sa mga ibang panulat, mayroong naisasamang praenomen ni Constantino na Marcus, subalit ito ay madalang lamang na nagamit. Ang kanyang karaniwang gamit noon ay Flavius Valerius Constantinus.
Sa pangalan ni Konstantino, ang Flavius ay nomen ito ng kanyang amang si Constantius at karaniwan ito sa mga emperador Romano. Ito ay nagpapakita na siya ay kasapi sa angkan o gens na Flavia. Ang Valerius ay nomen na kinuha sa pangalan ni Emperador Diocletian na kanyang ninong o patron. Ang Constantinos ay kanyang kognomen na kinuha mula sa kanyang ama. Ang kanyang pangalang imperial ay Imperator Caesar Flavius Valerius Constantinus Augustus. Itinuturing siya sa kasaysayan na Dakilang Konstantino, isang nabubukod-tanging emperador na nabuhay sa kasaysayan ng sibilisasyong kanluranin. Hindi masukat ang kahalagahan ng kanyang ginampanan sa kasaysayan ukol sa pagsulong ng pananampalatayang Kristiyano-Katoliko. Dahil sa kanyang mga naisagawang pagpupugay sa pananampalatayang ito, na ipagpapatuloy itong maisulong ngayon at sa bukas sa orihinal nitong wagas. Walang kinaibhan ngayon ang Romano Katoliko sa kanyang wagas bilang panampalataya kung ihambing sa nagdaang panahon. Malaki ang kinalaman ni Konstantino na naisulong ito sa kanlurang bahagi ng mundo kung saan ito lumakas at nagkaroon ng katatagan mula sa panganib at nadalang maipalaganap sa ibang sulok ng daigdig. Dahil dito, itinuturing siyang santo na kapantay ng apostoles ng Ortodoksong Katoliko. Si Emperador Konstantino ay nagtatag at nag-iwan ng kanyang pamana sa katauhan sa ikatlong siglo ng Anno Domini o sa pangatlong daan sa kapanahunan ng Panginoon, third century A D. Nakaukit siya sa kasaysayan ng sibilisasyong kanluranin sa taguring Dakilang Konstantino o Constantine the Great bilang pangilala sa kanyang isinagawang mga hakbang na nagbigay ng matibay na katuturan at paggabay sa naging direksyon ng kasaysayan ng sibilisasyon sa Europa na hanggang ngayon ay patuloy na nagbibigay impluwensya sa mga kultura at mga sosyedad sa iba-ibang bahagi ng mundo. Siya ang namunong emperador sa buong Imperyo Romano mula trescientos sais hanggang trescientos treinta y siete, three hundred six to three hundred seven A D ng kapanahunan ng Panginoon o karaniwang panahon. Maliban sa kanyang ginampanang mahalagang papel sa pagtatag ng dinastiyang Konstantino at pagsulong ng Imperyo Romano, si Konstantino ay pinagpalaan din ng pagkakataong banal na maglingkod sa pananampalatayang Kristiyano sa pamamagitan ng kanyang pagpatigil sa pag-usig at pagmalupit sa mga Kristiyano.
Ito ay dahil magmula sa unang siglo, ang mga mananampalataya ni Hesukristo ay pinagmamalupitan at pinarurusahan ng mga Romano dahil ang mga Romano noon ay may relihiyong nagpapaniwala ng mga iba-ibang bathala. Kaya sinusugpo nila ang mga tagasunod ni Jesus. Nagpatuloy ang pag-alipusta ng mga Romano sa mga naniniwala kay Jesus pagkatapos na siya ay ipinako sa krus at pinatay. Nangyari ang pagpatay kay Jesus sa panahon na ang Jerusalem ay nasa pamamahala ni Gobernador Poncio Pilato. Si Pilato ay gobernador noon sa ilalim ng pamunuan ng Imperyong Romano sa kamay ng nakaupong Caesar na si Emperador Tiberius Claudius Nero o Nero. Kasakupan ng Judea na pinapangasiwaan noon ni Pilato ang Capernaum, Nazareth, Jerusalem at lahat ng mga lugar na binabagtas at nilalakbay ni Jesus at kanyang mga apostoles sa kanilang pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Sa mga sumunod na siglo, marami ang napapaslang na mga Kristiyano at sila ay inuusig. Maging sa panahon ng kapanganakan ni Konstantino, mahigit na dalawang siglo na ang lumipas pagkatapos na napatay si Kristo, ang mga Kristiyano ay hindi lamang patuloy kundi lalo lamang na pinarurusahan at pinag-uusig. Nabago ito noong si Konstantino ay naupo sa posisyon. Noon na lamang napatigil ang kalupitang ipinapataw sa mga Kristiyano. Kinagiliwan ng mga Kristiyano si Konstantino dahil sa mga ginawa niyang pagpalaganap ng pananampalataya kay Hesukristo. Matutunghayan natin sa mga susunod na bahagi ng ating naratibo na marami ang kanyang mga ipinatayong mga simbahan at ang mga ito ay bahagi ng mga programang kanyang itinakda para sa pagsulong ng pananampalatayang Kristiyano at katuwang niya sa mga ito ang kanyang ina na si Helena. Malawak ang teritoryo ng imperyo na kanyang pinamunuan bilang Augustus o Emperador. Ang kahariang Imperyo Romano sa panahong iyon ay siyang pinakamalawak na kinasakupan ng sibilisasyong kanluran. Ang kabuuan ng imperyo ay magmula sa Mediterranean, Kanlurang Asya, Europa at Hilagang Aprika. Kung ilahad ang kabuuan sa ngayong pananaw, ang mga sakop na mga lupain ay ang buong kinaroroonan ng Albania, Austria, Algeria, Belgium, Bosnia, Bulgaria, Croatia, Ehipto, Inglaterra, Pransya, Gibraltar, Grecia, Hungaria, Iraq, Israel, Italia, Jordan, Lebanon, Libya, Luxembourg, Moldova, Morocco, Portugal, Romania, Slovenia, Espanya, Switzerland, Syria, Tunisia, Turkiya, Ukraine, at Wales. Kabilang sa sinasakupan ng imperyo ang dagat ng Mediterranean na tinawag nila noong Mare Nostrum o maisaling aming dagat. Ang mga dalampasigan nito ay magmula sa hilagang bahagi ng Inglaterra hanggang sa ilog ng Rhine sa Alemanya at sa bandang silangan ng Hungaria at sumasakop pati sa mga karatig pook sa silangan. Subalit kung malawakang imperyo ang pag-uusapan, tandaan lamang na sa kabila ng ganyang kalawak ng pinakamalaking imperyo Romano, at iyan ang siyang kabuuan nito sa ikatlong siglo sa ilalim ni Konstantino, ito ay kalahati lamang ang kalawak kung ihambing sa kalawak ng Imperyong Mongol ni Genghis Khan noong dumating ang ikalabindalawang siglo. Gayunpaman, ang Imperyo Romano ang siyang kinikilalang pundasyon ng sibilisasyon sa kanluran. Malalim ang kanyang ugat sa kaisipan at kulturang kanluranin at napakahalaga ang kanyang epekto sa modernong sosyedad sa larangan ng batas, gobyerno, lengguwahe, arkitektura, inhenyeriya, estratehiyang militar, relihiyon, sining at akademya. Maraming sistema at konsepto sa buhay na pinundar at binuo ng mga Romano ay ginagamit pa rin hanggang ngayon. Kabilang narito ang mga kalendaryo, sistema sa batas at pagplano ng mga syudad.